Beshi, halika. Ibibigay ako sa iyo ng regalo. Buy one take one na TV para sa'yo.
Ano
Pwede na!
naman yan? Ninakaw mo ba yan? Di mo kailangan gawin sa akin yan.
Maliit na bagay. Gusto mo, ako pa magkabit nito eh.
Oy,
Sana all.
Pilimon, pinagtitripan mo na naman ako.
May cable ka na.
O, ano naman sa'yo?
Gusto mo, kabitan ko ng cable o Netflix.
Tigilan mo ako ha, huwag mo ako ibilang sa mga babae mo.
O baka naman gusto mo na makakasama.
Sino? Ikaw? Di bali na lang.
Eh, syempre, mamaya makapanood ka ng nakakatakot na pelikula, matakot ka. Gusto mo ng kayakap, nandito ako.
Ikaw rin lang ang yayakap, hahanap na lang ako ng pare. Manyak na
Naman. Panay naman ang pagtanggi mo sa akin. Ako'y nagmamalasakit lang naman ako sa'yo.
ako, Pilimon. Yung karakas mong yan, kabisado ko na. Mukhang may masama ka na naman balak.
Binili ko tong TV para sa'yo, hindi para sa akin.
Sige, sa'yo yung isa.
Ay, hindi. Hindi ako nanonood ng TV.
Ang arte nito. Ba't ayaw mo kunin?
Ikaw lang naman yung gusto kong panoorin.
Sana all.